Good morning guys! Ayan. Fishing time tayo mga idol. Medyo malaki ang tubig, medyo malabo ang tubig. Ayan o. Whew! Ang galaw ng tubig ngayon ay pa high tide. Tapos ang dala natin gamit, itong ano, itong Shadow for the Win. <laughs> Sana makadali tayo ngayong araw mga idol. Fish on! Sama natin si Master Danny. Ayun o. Kakas na siya. Mga bugaw ang nahabol. Hindi naman nakagat yun. Ganda ng alon mga master, kaso na walang isda yata. Sabit na naman sa ano, damo. Daming damo.
A few hours later.
<laughs> Kadali tayo, barakuda. Nakaisa din, nakaisa din. Oo nga. Barakuda. Baka, baka may kasama pa diyan. Nakaisa, nakaisa. Fish on. G T sana, baka mayroon. Fish on. Ano kaya to? Ay. Kanuping. Kanuping mga master. Dali nun tayong kanuping. Good size mga master. Pangalawa natin. Hindi tayo nakadala ng tuhugan, kaya ito lang lagay natin. Buti may nadala akong fishnet. Kadalawa na tayo mga master.
Wala, wala. Fish on. G T. Nilunok niya talaga. <laughs> Kala ko ano lang. Soup bait. Fish on tayo dito mga master, oh. Lakas din. Oh. Ano kaya to? Mga agat. Mga agat, master. Hindi, mga agat. <laughs> Yun, laki. Fish on, mga agat. Hagis ka dyan. Lakas. Grabe. Gamit nating lure pala yung ano, napanalunan natin sa G T Tackle, yung pre-raffle niya, you know. May orange sa likod. Makachamba tayo mga agat dito sa may ano, ilog. Dagdag natin sa ating koleksyon. Uy. Hmm. Pisnit na <laughs> lagayan natin. Katatlo na tayo. Hagis-hagis lang tayo dito. May nadali tayong isa. Ano tayo guys? Makatiki na naman to. Ay, sabi ko na. <laughs> Tiki-tiki na naman. Kukunin ko na yung malaki na eh. Kanina maliit lang eh. Tiki. Hee. Yan yung huli natin guys. Bale, apat na piraso. Buhay pa yung ano, mga agat oh. Gamit natin yung J T Tackle na lure. Ayan. Ayan. Fish on.